Good morning mga idol, ay good afternoon pala sa lahat. So dumating na yung order natin na L C D ng Realme C Y twenty-one. Tama ba? C twenty-one Y. <laughs> At ito na siya. Tingnan natin ang maigi mga idol at watch and learn para sa ating mga sa ating maliit na ano gagawin na video. Ito na siya, naka, naka ano pa. Uy, may mayroon pa mga pambukas oh. Ayos ah. Akala ko walang gamit, wala pa naman akong gamit. Ganda ng packaging niya, no? Naka bubble wrap pa. Maganda. Tingnan muna natin kung legit ba. Pasensya na kayo mga idol sa video natin, medyo magalaw kay wala tayong ano. Oop, napunit pa. Hindi tayo marunong mag-unboxing ah. You know, may tempered pa na kasama. Oh. At ito na siya. C twenty-one Y. Ah, C twenty-one Y pala re. Tingnan nyo mga idol.
Hmm.
Oh. At saka ang papalitan natin ay ito.
Tama, tama ako. Tinama ako. Kasya kami.
Ayan oh, nanginginig. Ito, ito, ito.
Kasya kami.
Nanginginig yung touchscreen at kalahati na lang. Ano. Ayan oh. Hirap na siya ni-touch, nagkukusa na siya mag-touch. Kaya watch and learn mga idol again. Panoorin nyo ang video natin para sa kunting kaalaman. Yung mga basic lang na mga ano, basic lang ang demo na to. Ano? Pagkatapos natin tanggalin yung SIM card, tatanggalin natin tong cover niya. Kikita nyo ba yan? Itong cover niya sa likod. Yan. <laughs> Manood ka, manood ka lang kasi huwag kang panay tingin dyan. Huwag kang panay tingin, manood ka lang.
Bumili, bumili siya ng ano, twenty no?
Aba, mahirap yata. Wala tayong panundot ah. Ito pala. Mayroon pala silang pre, pre na ano, previous na panundot. At may pandikit pa. May silicone pa. Oh, may pang ano pa sa L C D oh. May panghila pa sa L C D. Okay, alright.
Parang siyang
Ito binili ko, Bi.
Ito panghila to sa L C D. Ganun mo siya.
Ice cream yan eh. Ay, binili ko, Bi, ah.
Diba?
Palagi.
Okay, yan na siya. Nakakabit na.
Nakadalawa lang ako nakakain yan.
At ito ang panundot natin.
Mochi to eh.
Kaso medyo makapit siya.
Thanks.
Parang matigas nga.
Mama, andyan na pala si Kuya Larbe. Mm. Ice cream na sa loob.
Ito, ito, may flat screw palang kasama.
Tapos mayroon chocolate.
Yun oh, may flat screw maliit lang oh.
Sarap mo eh.
Oh, ito.
Nakakain ako yan eh.
Yan oh. Flat screw. Panundot sa gilid. Yun. Dali na. Tapos, ito na yung gamitin natin. Yung plastic niya. Yan. Diba? Yun. Yun. Paikot lang, paikot. Para matanggal natin siya. Oh. Okay. Ayun, tanggal na siya. Sorry sa ingay mga idol. Maingay yung kapitbahay natin.
Try now Luminous six thirty with Thiamidol, the breakthrough that helps to reduce dark spots.
At ganito, hilain lang natin. Naputol pala yung video natin dito mga idol. Gawa ng ginabi ako sa trabaho. Actually, tanghali ko yon kinalas. Hindi ko lang nagawa. Tapos, binalikan ko ng gabi pagka-uwi ko dahil nag-overtime pa tayo. So, ayan pala naging problema oh. Naputol ko pa yung flex ng battery. Ngayon, magdudugtong pa tayo niyan. Kaya, medyo natagalan sa pag-repair. At pasensya na mga idol sa video natin kay putol-putol ano. <clears throat> Hindi maganda yung pagkaka-video ko. Ayan, dudugtong ko na yan.
At wala tayong magandang pisto kasi isang cellphone lang naman yan na aksidenteng nasira. Kaya mano-mano na lang tayo dito sa paggawa. Bumili rin ako ng soldering iron na mumurahin lang, tag seventy-five lang yan. Pero okay na rin, maganda din panghinang. Panoorin nyo mga idol ang pagdugtong natin ng flex sa battery. Yung iba kasi pinapalitan na yan kasi hindi na magawa. Pero ako tsinagaan ko lang kay wala tayong low budget tayo ngayon. Medyo mahaba pala tong video natin, no. Yan na. Okay na, nadugtong na natin yan. So may konting ano pa difference, kaya sinundot ko ulit. Yun. Okay na, okay na. Lakasan na natin yan. Bago ko pala yan binuo yung cellphone na yan, tinisting ko muna kung gagana ba siya or hindi. Kung tama ba ang pagkadugtong ko or mali.
Labas.
Pero sa palagay ko tama naman. Ayan. Panoorin nyo mga idol. Ayun, kukunin ko na yung cellphone. Ayan na. Ayan na yung cellphone natin, ano. O, baklas na yung ano niya. Binaklas ko na yan L C D at saka yung ano niya nung tanghali pa lang. Shoutout pala kay Bro Romy Suarez Quintis. Panoorin mo yan bro, kay para sa iyo ang video na yan. Yan yung in-unbox natin kaninang L C D. May kasama siyang screen protector at may mga tools.
Sabit mo yung panghinang litsinit.
Ito din may mga tools. At ang L C D niya ay maganda talaga ang pagkabalot, walang damage. Doble-doble yung wrap niya, yung bubble wrap niya, doble-doble yan. Kaya walang damage pang pagka-deliver niya. Shout out sa delivery at sa Shopee store na pinagbila natin yan. Shopee lang po yan, medyo local lang no, kasi re- replacement lang yan. Mumurahing L C D lang yan. Pero okay na rin yan kasi maganda din naman siya pag tinatouch.
Tingnan nyo. Tanggalin lang natin yan. Tapos dyan kasi sa ilalim na yan yung ano, yung flex ng L C D, dyan yan nakalagay. Ayun yung ano, yung plastic na yon. Takip yon, parang cover lang sa battery.
Bar.
Yan, kinasa ko na.
Kakain tayo ice cube.
Yan na.
Bar.
Saktong-sakto lang. Parang sinukat lang siya. Ayan o.
Tutuchong tuchong si Ade. Si Tutuchong tuchong.
Nag-ulit-ulit pala ako niyan pag baklas kabit kasi akala ko mahaba yung flex ng L C D. Pero sakto lang pala siya. Mali lang yung pagkakabit ko una. Yan, binaklas ko ulit kasi may sobra siya, no. So kailangan lang natin banatin at idikit ng maigi. Yun. Nadikit na natin, no. Yan na, okay na. Eh, tatry ko ngayon ang battery na hininang ko kung mag-power ba siya. Hindi na natin i-pinas forward ang video na to para mapanood talaga ng wala pang alam sa ganitong mga tutorial na gustong mag, walang budget, no, walang budget na pwedeng pwede naman natin gawin. Kaya panoorin nyo lang ito. Ayan o, tinesting ko na yung battery. Yan, dinugtong ko yan ha, nakita nyo yan o, yung dinidiin ko. Mayroon yan ano eh, pinaghinangan. Ayan na, eh, on power ko na yan.
Bakit hindi yellow lumabas?
Okay, nag-power na siya. Maganda na, bungad pa lang ng ano, display ng L C D. Wala siyang damage, kitang kita na agad oh. Oh, medyo natagalan tayo dyan mga idol kay gabi natin ginawa, no. Flashlight lang ang gamit kong ilaw dyan. Yun. Smooth lang siya i-touch.
Medyo atatata ko dito, no, sa part na to. Ayan, no, malambot lang siya i-touch mga idol. Parang original lang din ang ano niya, L C D niya. Pero goods na yan, pang matagalan na rin yan. At tiningnan ko pala yan dyan kung okay ba lahat. Okay naman siya, nag-open naman lahat. Kaso walang signal. Ngayon, binaklas ko ulit kay i-install na natin ano, yung L C D. Iayos na natin yan, pati yung cover sa mainboard, ibabalik na natin yan. Kaya yan, nagbukas na ako ng tools natin. Kunti lang naman ang gagawin dyan. Itong pandikit pala natin na to na libre, medyo makunat na, parang ano na eh. Parang ayaw nang ilaglag yung pandikit eh. Kaya pinipress ko ng maigi para lumabas siya. Ilinis ko lang muna yan sa gi-, sa part na yan kasi mayroong ano eh, yung dating pandikit matigas. Yan, ikabit na natin yung battery dyan. Ayun, ibabalik natin yung plastic na yan, parang pinakasapi ng ano yan, ng battery. Diyan nakapatong ang battery sa plastic na yan. Yan o. Iningatan natin na hindi masira yan o. Kaya naibalik pa rin natin siya. Maruming kamay. Ayan na, ibinalik ko na yung battery mga idol. Ayan. Medyo ano na siya ibalik, no? Kasi nahinangan eh. May ano, lumaki siya ng konti. Pero okay lang din naman. Hindi naman sabit.
Sa pagkakataon na yan, muntik ko na pala makalimutan yung sensor sa fingerprint. Muntik ko nang hindi maibalik. Mabuti, nakita ko. Tingnan mo, una kong ilalagay yung cover ng mainboard na yan. Wala pa yung sensor sa fingerprint. Hinanap ko na yan ah, ng time na yan. Pero andito lang sa harapan, oh, hindi ko nakita. Ayan na, napansin ko na. Yun. May sunog pala yan kasi nadikitan natin ang ano, yung yung panghinang natin, diyan natin naipatong. So di ko napansin. Ayan, di ko pa nailagay yung sensor sa fingerprint. Nailagay ko na yung takip. Pero mabuti at nakita ko doon sa lalagyan. Nung binuhos ko na yung laman ng plastic. <clears throat> Ayan na. Nakita ko na yan. Ayan na. Yun. Yun. Diba? Nagpaiwan pa. Talaga naman na trabaho. Pinunasan natin ano kasi marumi. Pinunasan natin ang tissue. So, kakabit natin ulit. Saka tornilyohan. Yun, okay na. Ngayon, ibalik na natin yung mga tornilyo. Hindi tayo nag-fast forward dito mga idol ano.